Ate Jane?
Ay, eto na. Ang bilis naman sumagot ni Sir.
Mm-mm.
Pero six oh six ang ating pong oras, mga kasama.
Di, alam mo kung bakit digital eh, digital.
Bakit? Kaya nga, eh, digital.
Mm-mm.
Eto na nga po, makakausap natin ngayong umaga ang national campaigner ng Digital Pinoy, si Sir Ronald Gustillo. Sir Ronald, magandang umaga po.
Good morning po.
Good morning po, Sir Sander, Ma'am Jane, at magandang magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay.
Ayan, sir, pag-usapan po natin itong ano kasi mainit-init ngayon itong usapin tungkol sa A I.
A I, Artificial Intelligence.
Yes, pero bago po ang lahat, sir, siguro mas maganda na manggaling po mismo sa inyo yung pagpapaliwanag kung ano nga ho ba itong tinatawag na Artificial Intelligence o A I.
Mm-hmm.
Well, itong A I, uh, isa siyang technology, no, na kumbaga merong, uh, merong kapasidad yung uh, software na mag-generate ng uh, anumang bagay na hinihingi sa kanya. Pero syempre, prinogram siya para ma- ma- maibigay niya yung mga sagot na yon, no? So kung ano yung fineed mo dun sa A I, yun yung ilalabas niya. Halimbawa, yung, yung mga yung mga uh, software kagaya ng halimbawa ChatGPT, uh, yung mga A I generating uh, A I generator na yung mga video A I video generator, kailangan mong ibigay sa kanya o kailangan mong gawa ng prompt kung ano yung kailangan niyang i-generate, kung ano yung kailangan niyang ilabas na uh, final product kumbaga, para nang sa ganon uh, magawa niya yung trabaho niya. So, kung ano yung gagawin niya, tao yung nagpo-provide nun.
Mm-hmm. Alam mo, ako, naniniwala ako, Sir Ronald, na kapag ang mga kabataan, alam nila eh, kapag A I to, yung isang content, di ba?
Mm-mm, mm-mm. Oo, mm-mm.
Pero pagdating po dun sa mga medyo ang edad ay ano, uh, medyo sa mga nakatatanda na po, <laughs> yung mga pasander kaya, baka po hirap na po silang tukuyin ano, kung yung content po ay A I or hindi.
Pa-Sander Cayabyab na po, gano'n. <laughs> Mm-mm. A I, correct.
Ano ho yung pwedeng gawin para po um, uh, malaman po ng mga tao, lalo na po yung mga babad ho sa social media, na yung pinapanood po nila ay A I generated or totoo po?
Eh, yan yung medyo tricky ngayon, no? Kasi kung, kung mag-uusap tayo last year, ang sasabihin ko, ah, tignan nyo lang yung galaw niyan, medyo ano yan, ah, may, may, tsaka yung tingnan nyo yung video, kulang yung daliri, hindi sabay yung pagsasalita, pero ngayon iba na.
Oo. Mm-mm.
Na naobserbahan natin talagang sobrang developed na ng technology, pero hindi pa rin sa ganun ka-perfect.
Galing. Mm-mm.
Kung uh, meron pa rin mga ma- konting detalye na talagang uh, hindi pa ganun ka-perfecto, depende rin kasi doon sa so- software na gamit mo, uh, no? Yung nag-viral na video, eto medyo ma- ano na talaga, medyo maganda na talaga yung uh, uh, nagawa niyang ano, yung na-generate niyang video, no, na kahit ako, nung una ko siyang nakita, Ah, akala ko totoo. Pero nung pinap-, habang pinapanood ko siya, tsaka ko na napapansin yung mga maliliit na detalye, no? Halimbawa,
Mm.
Mm-hmm.
ah, yung itsura nung kalsada, <laughs> hindi siya parang kalsada dito sa atin, di ba?
Oo.
Kahit yung mga, yung mga ibang mga nasa background niya, hindi halata nang hindi dito sa atin. Pero syempre, kung sa ibang, kung iba na yung setting ng uh, video, pwedeng doon magkatalo-talo, pwedeng mahirapan talaga tayo. So, ah, nevertheless, meron pa ring mga konting detalye na minsan masyadong perpekto yung video na, 'di ba, yung, yung, ah, skin tone ng tao masyadong ma-, makinis.
Kinis. Mm-hmm.
Oo, masyadong malinis yung pagkakagawa doon sa mga ano, doon sa iba pang mga elements ng video. Halimbawa, kung may bahay yan, mga ganon. Masyadong perpekto. Makikita rin kasi natin kung may imperfection naman, di ba?
Kasi, mm-hmm.
So, yun yung mga kailangang bantayan. Kumbaga, papasok ulit dito yung if it's, if it's too good, this may be not true. <laughs> Parang ganun na. Pero, ayun na nga, mag-, magiging mas mahirap na siyang i-identify ngayon na to the point na kailangan, baka kailanganin mo ng A I verification tool, which is hindi natin magagawa yun basta-basta kung tayo ay simpleng tao lamang. Kasi bakit naman tayo magbabayad ng A I ver-, sa A I verification tool para lang i-verify yung napanood natin, no? So, ang crucial dito, ah, susuriin natin ngayon ano yung, ano yung nilalaman ng video.
Kasi ano ho eh, uh, may mga senador na napaniwala, lalo na po yung halimbawa ang sinasabi eh tutol sa impeachment trial ni V P Sara Duterte. May mga ganun ho kasi na parang, oh, buti pa ang mga kabataan. Di ba parang ganun yung post. Uh, gising na yung mga ganun ho. Eh, mga opisyal ho ng ating bansa napepeke ho ng A I.
Yun na nga po. So, ah, alam nyo, ang payo ko talaga dyan, yun hong inyong mga social media, ipamanage nyo na ho yan sa iba.
Ah.
<laughs> Nang sa ganun po eh, hindi po kayo na ano, hindi ho kayo na bibiktima, no?
<laughs> Mm-hmm.
Pero alam nyo, kung ano man po yung opinion nila patungkol sa impeach-, impeachment proceedings o kung ano pa mga usapin, nire-respeto natin yon. Pero syempre, ibang usapin na ho kung halimbawa ay, ah, nag-share na ho kayo ng isang, ah, A I-generated video o nag-post kayo ng isang A I-generated video, tapos, ah, ipresenta ito in such a way na para bang, ah, ito ay isang totoong, ito ay, ah, to, sinasabi ng mga totoong tao, pero gawa lang naman ng isang tao at opinion niya yon, di ba? So, doon po tayo nagkakaproblema. Wala tayong problema kung ano ho yung opinion niyo sa isang bagay. Ang nagkakaproblema tayo, ano yung intention niyo sa paggawa o sa pag-share ng video na yan.
Kumbaga po, ang ating tinututulan ay yun pong uh, uh, pagiging mitya nito sa disinformation, yung sinasadya mo na may intensyon kang manloko.
Tama po. Kasi uh, prinesenta siya na ano eh, na para bang uh, totoong ano, totoong uh, kabataan yung nagsasalita, 'di ba? Hindi hindi dinisclose na ito ay isang A I-generated video.
Mm.
Kaya yung panawagan nga natin sa mga social media platforms, kailangan ho, dahil meron naman silang tools, kailangan talaga kapag uh, na-detect na A I-generated video, eh magkaroon ng tag na A I at ito ay isang A I-generated video.
Oo nga.
Kasi kailangan ho maprotektahan talaga yung publiko doon sa paggamit ng uh, uh, A I technology.
Mm, mm.
Kasi sa totoo lang, for us, wala namang problema kung gumawa tayo ng A I-generated videos, no? Makakatulong yung A I sa atin. Pwedeng uh, panlibang, so kung pwede rin uh, talagang makatulong siya sa pagpo-propagate ng mensahe. Pero siyempre, kung ang mensahe naman ay uh, makakapag uh, hati sa ating lipunan lalo, di ba? Kumbaga, hati na nga tayo ngayon doon sa usapin ng impeachment.
Mm.
Eh, palalalimin pa natin sa pamamagitan nitong mga videos na to, eh, talaga hong magkakaproblema, no? So, kailangan ho may pag, pag-aralan talaga ng ating pamahalaan na i-require na rin talaga yung mga platforms na, oh, kailangan may tag yung ano nyo, video nyo. Kasi nakikita naman natin halimbawa yung mga content na uh, visually disturbing, di ba? Meron niyang ano eh, meron niyang kumbaga parang banner na kailangan mo munang i-click.
Mm.
Ibig sabihin, nabasa mo na may dis- may, may disclaimer doon, may disclosure doon na uh, ano to, uh, pwedeng uh, visually disturbing itong ano na to, video na to. May may ano, may pwedeng may violence, may uh, kung ano pa man na dahilan para matakpan 'yun. Pwedeng gawin din 'yun sa A I. Nang sa ganun, alam nung nanonood na, uy, A I generated tong video na to. Magagabayan sila sa kung paano nila papaniwalaan, paano nila iti-take yung video na napanood nila.
Mm-hmm. So dapat meron pong disclaimer.
Tama po, dapat po meron.
Opo, pero ano po ang masasabi nyo? Do you agree, sir, dun po sa sinabi ni um, V P Sara? Kasi nag-comment po siya dun eh, yung sa pag-share ni, ano, ni Senador Bato dun nga po sa A I-generated video na nag-viral na um, parang sabi niya, hindi naman, hindi siya tutol dun sa mga gumagawa ng, dun sa A I-generated video na nagpapahayag ng suporta sa kanya as long as hindi po siya nagagamit para ipagkakitaan ba?
Ni Senador Bato. Mhm. Mm.
O, totoo naman, wala namang problema kung gagamit ng A I-generated videos para suportahan siya, no? Pero siyempre, dapat hindi natin, hindi nila ito ipinipresenta na para bang totoong tao yung nagsasalita. Hindi ho, hindi ho kasi totoo yung ganong ano eh, na eh kung totoong ta- kung totoong tao naman pala yung ano, kung naniniwala sila na maraming, marami silang taga-suporta, the same way na yung kabilang panig na pabor sa impeachment ay naniniwalang marami sumusuporta sa impeachment, bakit hindi sila gumawa ng video kuha sa totoong tao na nagpapakita ng suporta, di ba?
Mm. Mm.
Huwag ko silang mag-generate ng video kasi yung, yung A I-generated video, opinion niya ng isang tao eh.
Mhm.
Halimbawa, gumawa ako ng video, ng A I, ng A I-generated video na ang sinasabi ay opinion ko, pero gumawa, ang nagsasalita nun ay sampung tao. Ang intention ko, pagmukhain na maraming naniniwala sa opinion ko, di ba?
Hmm.
Mm, mm, mm.
Pero sa totoo, hindi mo naman, hindi mo naman maka-quantify yun unless totoong tao yung nagsasabi. So if I were them, di gumawa na lang kayo ng video na nagpapakita sa na nagpapakita ng suporta sa Vice Presidente, nagpapakita ng suporta lab, laban sa impeachment, o nagpapakita ng suporta the other way, di ba? Nung sa ganun, eh, ano ho talaga, mag, maging malinaw ho.
Mhm.
Eh, kung totoo naman ho talaga maraming sumusuporta, eh di, hindi naman ho siguro mahirap para sa kanila na <laughs> makagawa ng video, no? Wala hong problema. Tama naman ho siya, walang problema kung gagamit ng A I-generated videos. Ang problema natin dito, ano yung intention mo doon sa paggawa?
Oo, yung layunin ba?
Oo, oo.
Mm. Opo. Ah, bukod po, Sir Ronald, bukod po dun sa mga A I videos, no, patok din, kung pwede kong sabihin patok, sa ating mga estudyante at sa, siguro po maging sa mga professionals, yung paggamit po ng G P T, Generative Pre-trained Transformer. Ah, sa, para po dun sa mga nakikinig sa atin, ito po yung mga uh, app na sasabihin mo lang, create a letter of, kunwari, excuse letter for for my teacher because I was absent. Or parang uh, gumawa ng sanaysay sa Pilipino tungkol sa pag-ibig. Isusulat niya na ng buo. May title, merong subtitle. Alam niyo po yun, lahat na po hanggang dulo. Simula at dulo, gagawin na nung computer.
Eh, ipapasa mo na lang.
Maipapasa mo na lang.
<laughs>
Hindi ho ba nito ginagawang bobo ang mga user?
Tama kayo, no? Nagiging reliable sila masyado doon sa A I, lalo yung mga estudyante. Kasi ano yan eh, kumbaga sinubo na sa'yo, pero may, may panganib din ano yan, kadugtong yan. Halimbawa, uh, yung prompt, prompt na binigay mo, halimbawa, meron ng naunang nag-feed sa kanya noon at uh, mali yung i-feed sa kanya.
Mm-mm.
Yung makukuha mong sagot, mali. Kaya delikado rin yung paggamit ng, ng masyadong pag-asa sa kanila kasi Ano yun eh?
Mm-mm. Mm-mm.
Yun yung kagaya nga na binanggit ko kanina, kung ano yung finid sa kanya, yun yung alam niya. So kung mali yung alam nung G P T, kung ano mang uh, software, kung ano mang ano, kung ano mang G P T platform yung gamit nila, magiging mali yung sagot sa kanila. So doon magkakaproblema. Ma una, pe, una pwede kang <laughs> pwede kang bumagsak doon sa ano na yon, pwedeng fail failed yung grade mo doon sa paper na pinapagawa sa iyo, or talagang hindi mo maiintindihan yung pinagawa sa iyo kasi hindi ikaw yung gumawa. Kaya yung yun nga yung isinusulong din namin ngayon, kailangan na talaga, panahon na talaga para magkaroon ng uh, framework sa tamang paggamit sa A I.
Mhm.
Kasi kung hindi natin gag kung hindi gagawa ng pamahalaan ng uh, kahit man lang code of ethics yung paggamit sa A I, uh, magkakaproblema talaga to. Alam mo, naging issue na yan sa ano eh, naging issue na yung paggamit ng A I sa mga assignments, sa mga papers sa iba't ibang universidad.
Opo.
Kasama na yung U P. Kaya nga yung U P, meron na rin, meron silang uh, policy tungkol sa paggamit ng A I sa uh, sa academic purposes. Kasi talagang kailangan nilang maabatan habang maaga pa. So, ganun din yung ating pamahalaan.
Mhm.
Kailangan talaga magkaroon na ng uh, polisiya na i- i-implement natin sa buong bansa, hindi lamang sa academic context, kundi sa buo, buong paggamit nito, no? So, ma- malaking bagay ito, lalo't lalo na na katatapos lang ng halalan, at alam natin sa susunod na tatlong taon, meron na namang halalan, magagamit na naman yung A I. At alam natin magagamit yung A I sa hindi magandang paraan. So ano yung gagawin ng pamahalaan ngayon para mapigilan yan sa mga sa na mapigilan na umabot tayo doon sa puntong yon na yung A I eh hindi na ho maganda para sa atin. Kasi sa totoo lang, sayang yung technology kung gagamitin lang sa masama eh. Ang ganda ng
Mhm.
Opo.
teknolohiya sana, mapapagaan yung trabaho natin, mai-increase yung productivity natin. Pero kung gagamitin lang sa kabalbalan, eh sayang naman.
Okay, actually ano, yun sana yung itatanong ko, sir, kasi parang oo.
Yung susunod na tanong. Pero na-predict mo na, sir, bilang isang ah, generative pre-trained transformer.
Ang galing mo, Sir Ronald. <laughs> Hindi kasi tatanong ko sana kay Sir
<laughs>
A I na A I na.
Ronald.
A I.
Oo. <laughs> Malinaw, malinaw kasi dito sa pinag-uusapan natin yung mga disadvantage eh ng ano ng A I.
Mm. Ah, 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 ng A I.
So ano naman yung mga advantage sana? So nabanggit nga ni Sir Ronald, uh, magandang tool ang A I, 'di ba? Sir, um pwede niyo pa ba siyang uh, ma-explain pa po sa amin ng uh, ng uh, mas maayos or makapagbigay po tayo ng example kung paano po nating uh, kumbaga ano yung kagandahan naman ng A I?
Ah, advantages ba? Yung pros naman.
Well, ah, ayun na nga, ah, mapapadali niya talaga yung ano, eh, mapapadali niya talaga yung trabaho mo dapat, eh. Pero siyempre sa isang banda merong mga ano, mayroong mga tumututol din doon sa A I kasi pwede, may, may threat sa kanilang productivity. Pero at the same time, ah, yung simpleng tao, once na matutunan niya yung prompt, paggamit ng prompt, eh talagang uh, ayun na nga, mai-increase yung efficiency niya, yung productivity niya. Tapos pwedeng mabawasan talaga yung errors eh. Kasi halimbawa, merong mga universal truth na pwede mong i-feed doon sa A I, di ba? Kung fineed niyang tama ah.
Mhm.
So talagang mapapaano niya, mapapa, mapapadali niya yung trabaho mo. Plus syempre, yung uh, experience ng paggawa mo ng trabaho, medyo personalized kasi may, may accounts yan usually eh. Pero ang problema nga dyan, ah, uh, kung tama, tanong lagi dyan kung tama yung paggamit mo. Pero mo, pero more more often, ah, uh, talagang ang benefit mo dyan yung efficiency at saka yung ano, ah, uh, map, uh, ano tawag dito, mapapadali yung trabaho mo.
Mhm. Kanina, sir, binabanggit niyo yung tungkol sa disclaimer, yung dapat maglagay ng disclaimer. Parang siguro maganda rin, no, halimbawa dun mismo sa video, nakalagay na halimbawa sa isang corner na this video is A I generated, no, para ano na talaga, kitang-kita ho ng mga nanonood.
Mhm. Oo.
Opo, kasi ngayon yung iba parang ano eh, ah, ang social media platforms, lalagay, lalagyan lang yan ng tag kung dinisclose nung nag-upload na, na, na A I generated yung video.
Mm. Mm.
Pero sa totoo, meron naman kasi silang A I verification tool eh.
Dapat automatic na, matic.
Diba? Yun yung dapat automatic na, kaya na nilang i-detect yun at automatic hindi matatanggal kung A I generated yung ano, A I generated yung uh, content.
Mm.
Kasi yun yung M M D A gumagamit ng A I para ma-detect yung mga plaka ng mga ano eh, ng mga violator, 'di ba?
Mm.
Ibig sabihin, gobyerno na yun ha. Ibig sabihin yung private sector na may unlimited unlimited resources, kaya na hindi sila dumadaan sa kasing uh, kasing higpit na procurement process kumpara sa pamahalaan, eh malamang kaya naman nilang gawin yon. Pero syempre, pwede nila sabihin na ay hindi pa kaya, hindi pa kaya ng budget namin. Pero alam naman natin ngayon na may A I, may A I verification tool. Kailangan lang nilang i-integrate yan doon sa kanilang uh, platforms, no? So, gawin na nila habang maaga.
Opo. Sir Ronald, maraming maraming salamat po sa inyong uh, mga insights po sa umagang ito. Na ipaliwanag po nating mabuti yung benepisyo at yun nga po yung uh, panganib na dulot ng A I at kung paano po maiiwasan yung paglagana pa ng disinformation.
Oo.
Thank you po, Sir Ronald.
Maraming salamat, sir.
Maraming maraming salamat din po. Mag-iingat po tayong lahat.
Mga kasama si Sir Ronald Gustillo, ang ah, National Campaigner ng Digital Pinoy.
At bago tayo mag-commercial, habang tayo ay nasa panayam, nag-chat G P T ako. Ito yung binabanggit ko sa iyo.
Oh. Mm.
Na gumagawa ito ng mga paragraph, sentences, et cetera, et cetera.
Oo, ang daming ano niyan, gumagamit niyan, kuya.
Mm-mm. Pabasa nga ako, ano, Master uh, Wilson. O si ano ba to? Si, o si Master Will nga. Sabi ko sa chat G P T, gumawa ng sanaysay tungkol kay Jane Martin ng R M N. Sumagot siya agad.
Wow. Ang kilala ko ni ChatGPT.
Oo, sabi niya, narito ang isang halimbawa ng maikling sanaysay tungkol kay Jane Martin ng R M N.
<laughs>
May title eh, pabasa nga ng title.
Ay, oo nga 'no. Yung title, Jane Martin, Tinig ng Katotohanan at Serbisyo Publiko. Ay, bet ko, ang ganda.
O, di ba? Ang galing ng pagkakagawa.
<laughs>
Sa mundo ng radyo kung saan mahalaga ang boses na may tiwala, puso at paninindi. Teka lang, palitan natin yung background. Kailangan yan parang makasona. Hindi pala, pangit.
<laughs> SONA ba 'yan?
Ayan. Ayan. Sa mundo ng radyo, kung saan mahalaga ang boses na may tiwala, puso at paninindigan, isa si Jane Martin ng Radyo Mo Nationwide. Luma naman yung title ng R M N.
Oh, hindi na-update si ano, si ChatGPT.
Hindi na, uh, hindi updated si G- G P T. Uh, Radyo Mo Nationwide sa mga natatanging personalidad na tumat tumatatak sa puso ng kanyang mga tagapakinig. Higit pa sa pagiging isang news anchor o radio commentator, si Jane Martin ay isang simbolo ng dedikasyon sa paghahatid ng balita at malasakit sa publiko.
Wow, saan niya nakuha 'yan?
Parang feeling ko ano lang yan, parang generic ano.
<laughs> Oo.
No? Pero ang galing, no?
Mm, ang galing.
Pwede mo nang ipasa sa teacher mo.
Tama, ang perfect.
Perfect na yung pagkakagawa. O paano mo, paano ngayon mache-check ng teacher kung yung sulat ba ng estudyante niya ay sulat ni ChatGPT o sulat niya sa kanyang sariling pananalita?
Mm. Mm. Alam mo meron nga akong parang nabasa na may parang isang study kuya na parang yung epekto ng ng A I sa mga kabataan.
O, di ba? Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Parang meron silang ininterv ay meron silang pinagawa ng activities. Halimbawa itong group A na 'to, gagawa sila ng isang essay gamit ang A I.
Oo.
Yan yung mga ganyan, yung mga G P T.
Oo. Mm-mm.
Tapos isang grupo ng kabataan na wala silang gagamitin na kahit anong tool.
Oo, oo, oo.
At merong sarili lang nila, sarili lang nilang pagsulat.
Sari- sa sarili nilang pagsulat. Oo, oo.
Siguro pwede silang gumamit ng dictionary, ganyan.
Oo. Mm-mm.
Tas merong pang isang grupo pala na parang, um, pwede silang gumamit ng mga research, mga libro, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm-mm, mm-mm.
So nung pinagsulat nila, etong galing sa ang ganda talaga.
Yun sa galing sa A I.
Oo, yung galing sa A I, ang ganda.
Oo. Computer gumawa niyan eh.
Tapos after nun, binalibaligtad sila ng task. Ang gagawin, yung mga unang grupo na nagsulat ng
Okay.
Gamit ang A I,
Gamit ang A I, ngayon susulat sila nang wala silang gagamitin na kahit anong tool.
oo, sariling pananalita.
Oo, so parang lumabas dun sa sa study na hindi masyadong gumagana yung utak nila. Kasi oo, kasi from A I bigla kang magsusulat ng sa sarili mo, para kasing ano, nag-rely ka na dun sa oo, parang dumepende ka na sa kanya, so hindi na masyadong gumagana yung utak mo.
Yung pagka nag-A I A I ka. Mm. Sa computer. Mm. Kaya siguro, mm.
Unlike dun sa mga una na nagsulat sa sarili nila, tapos nag-A I, mas mas, ah, gumagana yung kanilang utak o yung kanilang isip.
Tas nag-research yung kanilang isip sa pagsulat, no?
Mm.
Kasi kagaya niyan, so ibig sabihin, ang mga teacher po ngayon, huwag ka nang magpa-assignment na write an essay tas ipapasa mo bukas.
Mm.
Kasi sigurado A I yan.
Mm. A I.
Ang gawin mo kung gusto mo palang magpa-assignment ng essay sa mismong eskwelahan, sa classroom.
Mm, mm.
Di ba parang, oh, write an essay about...
Ganyan ganyan tayo nung elementary kuya, 'di ba?
Oo, wala namang, wala ngang Google noon eh.
Yung mga ano, formal ano yun, mga formal oo, yung mga ganyan 'di ba?
<laughs> Sulating di formal. Oo.
Sulating pormal, sulating 'di pormal number one.
Oo, oo.
Oh.
Tapos meron pa yung parang, parang uh, nabibiling uh, parang booklet, doon ka magsusulat.
Mm, kami hindi eh, papel kami.
Ah. Uh, ang hirap naman sa public school nyo, joke.
Nung high school, nung high school meron ng gano'n, dun ka na rin magsusulat.
<laughs> Oo, oo, oo. Mm. So, pa- paano nga yan? Di ba, kaya yung tanong ko, baka ginagawa, baka nakakasira din sa, oo, sa mentalidad ng tao, ng uh, bata.
Pag-aaral. Mm.
Eh well, feeling ko pati mga government officials, A I A I na rin eh. Mga kasama, ano hong masasabi po ninyo sa ating pinag-usapan?
Oh.
Comment po kayo sa ating live stream, Radyo Manzander Cayabyab, na siyang tinig ng katotohanan at serbisyo publiko.
Radyoman Jane Martin.
<laughs> Magbabalik pa ang unang radyo, unang balita.
<chuckles> Unang balita.